Ang nagawa niya is napatay niya sa pamamagitan ng pagsaksak. Hello guys and welcome to my YouTube channel. So for today's video is pag-uusapan natin or sasabihin ko sa inyo yung mga iilang hindi magandang nangyari dito sa Italy na sangkot yung ating kapwa Pinoy sa mga kasong ito. Guys, disclaimer lamang, ang video na ito is hindi ho ito pamamahiya sa mga kapwa Pilipino na involved sa kasong ito. Ang video na ito ay paalala lamang sa mga may balak mag-O F W or mga nasa ibang bansa na din na kapwa natin O F W na matuto tayong sumunod sa mga patakaran, batas ng bansang iyon para tayo ay makaiwas sa gulo. So ang unang kaso or case is involved dito ang binatang Filipino. Ito siguro ay mga nasa edad between twenty to twenty-five years old. So sobrang bata pa. Ang nagawa niya is napatay niya sa pamamagitan ng pagsaksak ang kanyang ex-girlfriend. So guys, according sa balita dito, magkaibigan naman daw ang dalawang ito kahit hiwalay na sila at inimbitahan nitong Pilipino ang kanyang ex-girlfriend na pumunta sa kanilang bahay. At dahil nga siguro na magkaibigan sila is hindi nagdalawang isip na pumunta itong kanyang ex-girlfriend doon. At itong ex-girlfriend niya pala ay isang Albanian or taga-Albania na nakabase din sa Rome. So, based doon sa balita na parang isang umaga, dinalhan ng binata ng almusal ang kanyang ex-girlfriend kasi baka nga doon natulog, dinalhan niya ito sa kwarto. At pagdating niya doon is nakita niyang may kausap or kachat yung kanyang ex-girlfriend sa isang dating app. At siguro sa sobrang selos niya, kumuha siya ng kutsilyo at sinaksak ang kanyang ex-girlfriend at according sa news, sinaksak niya ito sa kanyang leeg. At nang mawala na ito ng buhay is inilagay niya ito sa isang maleta at itinapon sa isang medyo may kalayuang lugar doon sa Roma. So naganap ang pangyayari o ang krimen sa loob mismo ng kanilang bahay at according sa news is nandoon yung kanyang nanay nang mangyari ang krimen. At nung una is hindi pa Umamin yung nanay na involved siya sa krimen. So hindi siya guys involved sa pagsaksak o pagpatay doon. Involved siya dahil tinulungan niya yung kanyang anak na linisin yung crime scene. Kaya siya na-involved sa kasong ito. So guys, hindi na ako magbibigay ng detalye pa kasi yung mag-ina is nakakulong na at naghihintay ng trials. Isa itong kasong kahindik-hindik na naganap dito na involved ang ating kapwa Pilipino. At guys, dito pala guys sa Italy, pag nagbabalita sila, is hindi kagaya dyan sa atin sa Pilipinas na iba yung balita sa umaga, iba sa tanghali, iba sa hapon, iba sa gabi. Dito kasi sa Italia, sa isang news channel na R A I, ito ay government-owned, kung ano yung balita sa umaga, ganun din sa tanghali, ganun sa hapon, ganun sa gabi. So paulit-ulit. So yung balitang ito is laging nasa news when it happened. So parang nakabigay ito ng hindi magandang imahe sa mga Pilipino dito dahil sa pangyayaring ito. Yung ikalawang kaso natin, involved naman dito ang polvoron. So, according sa news, sangkot dito dalawang katao, isang Pinoy at isang Pinay. According dito sa balita, na random check ito ang Pinoy. Dahil guys, usually dito sa Europe, nagra-random check ang mga pulis kung ikaw ba ay legal or illegal. So habang chine-check nila itong Pinoy na ito, nakitaan nila ito ng polvoron. Of course, dahil illegal dito sa Italia ang polvoron, hinuli nila yung Pinoy na ito at doon itinanong nila kung saan nakuha nitong Pinoy ang kanyang polvoron. At doon niya sinabi na nabili niya ito o nakuha niya sa isang Pilipina. At ang Pilipinang ito ay nasa edad forty-seven years old. At doon, pinuntahan ng mga pulis ang bahay ng Pilipinang ito at sinearch, at doon nakitaan pa siya more or less nine grams of polvoron, at ngayon pareho na silang nakakulong. Dahil sa pangyayaring iyon, naglabas ang Philippine Consulate ng babala about doon sa case ng dalawang Pilipino na nahuli na may polvoron. So babasahin ko.
Inuulit po ng konsulado panlahat ng Pilipinas sa ating mga kababayan dito sa Milan at ibang bahagi ng Hilagang Italia na igalang ang batas at huwag po nating gawin ang mga ipinagbabawal na makakasama sa magandang imahe ng Filipino. Pilipino. Kagabi po, dalawa sa ating mga kababayan ang hinuli ng mga kinauukulan dahil sa pagbili at pagbenta ng pulburon. Sasamahan po nila sa kulungan ang ilan sa ating mga kababayan na nakulong o nakakulong ngayon dahil sa droga. Huwag po natin silang tularan, umiwas po tayo sa bawal at sumunod po lagi tayo sa batas. So, yun ang inilabas na babala ng Philippine Consulate dito sa Milan. Yun talaga ang isa sa pinaka hindi magandang pangyayari dito sa Italia o kahit sa ibang bansa man siguro, na marami tayong mga kababayan na nai-involve sa mga ganitong uri ng krimen or bisyo. So, whether we like it or not, marami talaga tayong mga kababayan na na-involve sa ganitong sitwasyon kasi nga siguro depression, malayo sa pamilya. So, disclaimer lang guys, hindi ko sila ipinapahiya again. Ito ay babala lamang sa mga kapwa O F W at balak maging O F W na sumunod talaga tayo sa mga batas at patakaran ng bansa kung saan tayo nakabase dahil alam naman natin na hindi talaga madali pag nagkaroon ng uh, ganitong uri ng mga kaso. Kasi nga, pag ikaw ay nakulong, malayo ka sa iyong pamilya, mahirap ipaglaban kasi nga batas nila yon. Wala tayong magagawa kung uh, makulong. So, kaya pag nandito kayo sa abroad na or may balak kayong mag-O F W, is isipin nyo talaga ang inyong mga purpose or purposes, bakit kayo nag-abroad, bakit kayo nagpakalayo sa inyong mga pamilya, kapamilya. So, nandito kayo sa abroad para mabigyan sila ng magandang buhay, hindi lamang sila, pati na rin sa'yo para maiayos mo ang iyong buhay, para gumanda ang iyong buhay pag ikaw ay tumanda at future din ng iyong mga anak, kapamilya, ganyan. Kaya guys, as much as possible talaga is umiwas tayo sa gulo dahil pag may na-involve na isang Pilipino is hindi lamang siya yung parang napapahiya, is nadudungisan din ang buong imahe ng komunidad ng Pilipino na nasa, ban- na nasa bansang iyon pag may nagawang krimen. Kasi yun, nandito tayo sa ibang bansa, hindi talaga maiiwasan na may mga discrimination. Halimbawa, ginawa lang yun ng isang Pilipino, so yung ibang lokal is yun na talaga yung tingin nila sa buong komuni- komunidad na iyon. Kaya guys, as much as possible, umiwas tayo sa mga gulo. And guys, dito na magtatapos yung video ko na to. At kung nagustuhan nyo yung video ko na to is i-like at i-share nyo na din. At kung meron kayong komento is i-comment nyo lang yan sa baba. At kung meron kayong katanungan is sasagutin ko yan sa abot ng aking makakaya. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel is mag-subscribe ka na at i-hit mo na din yung notification bell para lagi kang updated pag meron akong bagong YouTube videos. So guys, hanggang dito na lang. Kita-kits tayo sa susunod.
And guys, thank you for watching. So please don't forget to subscribe, like, share, and comment down.